Magayon na talaga.
Piritan mo na sana, magyan sadi. Piritan mo sadi. Di bugas na sana ni.
Sabi kan di, pwede na din dito ang dito sa kaldero.
Oh. Dara.
Ha?
Dara. Alright, what is up mga people? Woohoo! Isa na namang adventure ang mapapanood ninyo ngayon. Dahil papunta tayo ng ng isang lugar sa Albay Province. Pupunta tayo ng Villa Miranda Farm and Resort. Ngayon, at the moment, nandito tayo ngayon, binabaybay natin ang Libon Pantao Road. Libon Pantao Road dito sa Libon, Albay. Nasa mountain coastal tayo ng Albay. Bandang west side ng Albay ito kung titingnan natin sa mapa. Estimated time kung galing dito, galing dito papuntang Bulkan Mayon, mga one hour siguro mula dito sa dito sa tinatakbo natin ngayon. fifty kilometers away sa Bulkang Mayon. Nasa kasalukuyan ay nagkakaroon yata ng mga small eruptions ang Bulkan Mayon ngayon. Yung sasakyan nga pala, yung sasakyan na pula na nasa una, isang sikat na din na vlogger, si Lakesider Academy. Yan, siya. Susundan lang natin ang sasakyan niya since na kasama natin siya ngayon sa adventure na to. Sa adventure na to, kasama natin si Lakesider Academy. Ayan, nasa unahan natin. Sundan lang natin yan.
Lusong, baba ka muna, dear. <laughs> Joke lang. Ops, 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 may rampa, rampa, may rampa, op, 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 may rampa, rampa. Sarap talaga sa pakiramdam kapag ganito na ano, kapag ganito ang view. Sa paligid mo, napakaganda yan, mga nyugan, grassland, bundok. Walang katapos ang ano, grassland at mga kagubatan. Napakasarap sa pakiramdam, nakaka-relax talaga. Gustong gusto ko ang gantong mga tanawin pag nagra-ride. So, ikaw, dear, gusto mo rin ba yung mga view na yan pag nagra-rides tayo? <laughs> Kasama natin ang aking may bahay dito sa aking likuran na laging nakasuporta sa lahat ng gusto kong gawin. Woohoo! Palakpakan mga people para sa asawa ko. <laughs> Live the life you love. Love the life you live. Live your life. Mag-a-unwind muna tayo. Ito sa likod ko, si Missus Alpas nandito. Shoutout ka naman dyan, Missus Alpas. Woohoo! <laughs> Tapos yung anak namin, yung anak namin dalawa nandun sa sasakyan ni Morning Lakesider Academy. Salamat kay Lakesider Academy, sa kay Renox T V, sa ayun, nakasakay yung anak namin, dal, yung anak namin doon sa kanila nakasakay. Maganda dia.
Farm daw.
Pwede sa di mag-camping ah. Pwede mag-camping.
I see the beach.
<laughs>
Ay, nila lang kita magdaraya.
Ah, tapos pinarog ko man.
Ano ba mga kaiba ko mga English?
Arani na. Tapos oh, I see the beach, arani na.
I-send ko mga video ni Bugnay sa biyahe. Ade ah. Video ni Bugnay.
Ako man eh, di ko nadadala yung camera, video ko pa mo.
Ako nga, pag ano ako, kami pagbibidyohan mo.
Amo, parang umay mag-vlog. Wala patindog sa camera.
Arayo pang biyahe.
Sabi ka na ko, tagalulungan sa chinilas ko, pagtagdag,
Ay, amo ba nag
Uy, pauwi na tayo. Pauwi na tayo mga people. Ay, magpapaalam muna pala. Magpaalam muna pala tayo der sa registration na uuwi na tayo. Check out na po kami. Wala naman nababayaran, ano po. Salamat. Thank you. Uy, taas ng bangin ha. Taas ng bangin. Pauwi na tayo mga sir. Kahit papano, kahit papano naipasyal natin ang mahal kong mag-iina, naipasyal ko kahit papano. And then, kung hindi bukas siguro, next day, babalik na naman tayo sa ating hanap buhay, which is malayo. Malayo sa kanila, sa aking mag-ina. Pero okay lang. Matatapos din yan at matutupad din natin namin ang mga pangarap naming mag-asawa. <laughs> Sa tulong ni Papa Lord na laging, na alam kong laging nakamasid sa amin. Di ba, darling? Dito ko muna tapusin ang video na to. Muli, once again, ito ang Bicolanong Alpas, mag-iiwan ng mga katagang live the life you love, love the life you live, live your life!